Good morning everyone, lalong-lalo na sa aking mga kapwa seniors. <laughs> Katatapos lang po namin magsimba. Ngayon may nagbigay ng bulaklak sa akin, ang ganda-ganda, fresh na fresh, no? Eh, ilalagay po natin ito kay Mama Mary at kay Jesus dito sa ating altar. So mag-aayos lang po ako muna, no? Yan ang mga activities ng senior citizen dito, no? Sa aming maliit na tirahan. Ito po yung ginawa ko, D I Y. Ginawa kong flower vase out of, uh, mga takip ng soft drinks, no? Yan. Gagawin kong flower vase, lagay ko sa altar ko. Lagay akong tubig. Maraming tubig. Ito naman ay pinapalitan araw-araw, no, ang tubig. What a beautiful white flower. So mag-arrange muna ako ng aking bulaklak. Fresh from the church, kasi pinamimigay lang rin naman dahil after ng celebration, ito po ay inaalis naman nila. At sayang po itatapon, no? So kaganda-ganda. Nag-sharing din, binigay ko rin ng iba sa ibang mga seniors. No? Ayun, ganda. So yan ang isang activity ko ngayong Sunday. Maglagay tayo dito sa baba ng isang maliit na white. O, ganyan lang kasimple. Tanggalin natin itong mahaba. So, very useful itong ginawa kong flower vase, no? May maliit po ito na plastic na bote ng soft drink sa loob. Matibay na, napakinabangan pa ang takip ng soft drinks. Here we are. So, ang ganda-ganda. And then, ilalagay po natin ito sa aking maliit na altar. Taran! Happy na si Mama Mary at si Jesus dito sa aking cute na altar. At dito kami nagro-rosary every day. After ng aming pagsimba, ang sunod na ginagawa ko po ay magluluto ng aming lunch. Okay?
Nakakita po ako nito, family of ferns. Ang tawag po nila dito ay pako, no? Sa Rizal, sa Quezon, sa marami pang iba na lugar. No? Marami po ito. Fresh na fresh. Bihira lang po ako nakakita nito sa market. So, sinamantala ko lang, nakita ko, bagong, mukhang bagong pitas. Kasi wala kang makita mga lanta-lanta o kaya mga itim-itim na parts, no? At hindi naman ito pwedeng patagalin. Family of ferns, parang fern po ang itsura niya, ganito. Pero sa amin po sa Visayas, no, ay hindi ko lang alam ah, pero sa amin sa bayan namin, wala po ito at hindi namin ginugulay. Pero na-discover ko, ang sarap pala. Pwedeng gawing salad, pwedeng gawing gulay sa isda. So mamaya, ang ilalagay ko dito ay isang slice ng tangigi, good for two. At mayroon akong ilalagay na okra. Ito yung gulay namin today, no? So, uh, it, uh, pako. And then, uh, mayroon akong saluyot. Ito pa yung lutong Bisaya, no? Masarap. No chemical, walang seasonings, walang kung ano-ano. Simple lang po, asin at saka sitaw. At mayroon akong isang talong. Pakita ko po sa inyo. Mamaya makikita nyo yung gulay ng Bisaya. Puro gulay lang po yun, no? Masarap po yun para sa amin, no? Eh, kasi nasanay kami na pirmi gulay everyday. Okay? So, ang pagpili ng pako, ito ay hinugasan ko. Pwedeng kunin yung soft na part dito sa kanyang tip. Ito soft, no? Okay? And then, mga dahon lang po. Pwede namang gamitan ito ng, uh, ito dahon lang niya, no? So, yung mga ferns, parang ganyan lang. Okay? Tapos, kung halimbawa, ito kasi mga young, young ferns or young na pako, no? Okay? So, pwedeng kunin yung kanyang tip at yung dahon na maganda dito. So, ganun lang kadali, no? At ito ay pagsama-sama lang mamaya, no? Na naka-steam o kaya i-boil ng konti, no? With fish. At yun na, kunting asin. Sarap na po yun. <laughs> Very healthy na pagkain para sa senior citizen. Okay. So, yan ang isang activity na ginagawa ko. And then, later makikita ninyo pag ito po ay ready to eat. Ang ilalagay ko dyan sa pako ay isda. So, nagpa-boil lang po yun. Parang naka-steam lang. La, hindi naman laga kasi hindi naman uh, matagal ang pagluto nito. Ito po ay sliced tangigi, no? Fresh from the market. Later, you will see that, uh, how it looks like. Pero masarap. So, ito yung ating pako. At ito yung ating saluyot.
Ito sitaw, may okra, at may talong. At isda na lang ang wala dito. Halu-haluin lang po yun. Unang ilagay ito, tapos ito, tapos talong, tapos yung saluyot, at saka yung pako. Lagyan kunting asin. Wow! Ang sarap! Ganun lang kasimple ang pagkain ng senior citizen. Ganyan lang po kasimple ang ulam ng Bisaya. Okay, pagkulo ng tubig, lagay natin si sliced tangigi. And then, cover natin para mabilis ang pagkulo. Ilagay natin ang hinugasang sitaw. Cover again. Hanggang sa kunting-kunting lambot. Okra, saluyot. Cover. Boil for ten minutes. So, nilagay ko yung talong. Cover. Boil for five minutes. Ayan, ilagay natin ang ating pako. Malinis na po ito. Malapit na maluto. Tapos maglagay tayo ng kunting asin. Panglasa. Takpan ulit natin. And boil for around ten minutes. Yan. Ayan, luto na po yung ating masarap na pako. Patayin natin yung ating stove. At ito ay ready to serve.
At ito na po ang ating isdang tanigi sa sinabawang pako. Ah, sarap nito. Mm. Yan ang lutong Bisaya ng pako or family of ferns na gulay. Yan ang aming gulay ngayong araw na ito. Okay. So, enjoy tayo ng ating lunch. Thank you very much for watching, mga ka-seniors. No? Simple lang ang buhay. May gulay araw-araw. May prutas, may gulay, kunting kanin. Okay? Happy Sunday to everyone. Thank you for watching and keep on watching my vlog. Bye-bye. God bless us all.